Nagsisimula ang pelikula sa isang mag-asawa, na sina David at Alexis na nasa kanilang kwarto. Nagising si Alexis mula sa isang masamang panaginip tungkol sa kanilang dalawang anak. Dahil alam niyang labis na nag-aalala ang kanyang asawa, sinikap ni David na pakalmayin siya, at sinabing panaginip lang ang lahat. Hindi nagtagal, pumasok ang kanilang anak sa silid upang gisingin sila, at hiniling sa kanyang mga magulang na maligo at maghanda, dahil ang araw na ito ay isang mahalagang araw kung saan ang pamilya ni Alexis ay magtitipon sa kanilang bahay upang ipagdiwang ang ikalabinlimang kaarawan ng kanyang pamangkin. Ang pagdiriwang ay mahalaga para sa batang babae ng kaarawan dahil ang edad ay nagmamarka ng paglipat mula sa pagkabata hanggang sa pagdadalaga. Pagkatapos mag-almusal kasama ang kanyang pamilya, nagmamadaling magtrabaho si David sa isang tindahan ng electronics kung saan kinuha niya ang kanyang pinsan, isang babaeng nagngangalang Lupe. Gayunpaman, siya ay madalas na naiinis sa kanya, dahil siya ay gumagawa ng party kasama ang kanyang mga kaibigan sa tindahan, na ginagawang magulo ang lugar. Nagbabanta siya na sibakin siya, ngunit hindi nagbabago ang kanyang pag-uugali. Hindi nagtagal, dumating doon ang isang lalaki na nagngangalang Creeper. Si Creeper ang matalik na kaibigan at kasosyo ni David sa trabaho. Nang papaalis na sila, may dumating na grupo ng mga tulisan, sa pangunguna ni Victor, isang gangster na kakapromote lang. Sa kabila ng pagiging punong gangster, mukhang sunod-sunuran at natatakot si Victor kina David at Creeper, dahil pareho silang kilala bilang pinakadelikadong gangster sa lugar. Sinabi sa kanila ni Victor na ang kanyang gang ay madalas na binubuli at minamaliit ng ibang mga gang, at hinihiling sa kanilang dalawa na lutasin ang problema. Gaya ng nakagawian, ibinibigay sa kanila ni Victor ang mga dapat bayaran sa buwis dahil ito ay kinakailangan para sa mga lokal na gang sa kanluran, kung nais nilang maayos at kontrolado ang kanilang mga negosyo. Pagkatapos ay binibigyang diin ni David na ang lahat ng lokal na gang sa kanluran ay dapat sumuko sa kanila, sumunod sa kanila, at magsumite ng kontribusyon sa buwis na tatlumpung porsyento ng kabuuang income bawat buwan. Sila ang mga maniningil ng buwis at mga opisyal ng pagpapatupad ng batas na nangongolekta ng ilan sa mga income sa negosyo ng apatnapu't tatlong lokal na gang sa kanluran para sa kanilang amo, na si Wizard, na nagpapatakbo ng kanyang malawak na negosyong kriminal mula sa likod ng mga rehas. Kung ang sino man ay nagtraidor o nagplano ng paghihimagsik, kung gayon hindi sila mag-atubiling patayin sila. Pagkatapos nito, binisita ni David at Creeper ang tiyuhin ni David, si Luis, upang kumpirmahin ang pagbabayad na ginawa ni Victor. Habang nasa bilangguan si Wizard, pansamantalang kinuha ni Luis ang kanyang kapangyarihan.
Pinapatakbo niya ang kanyang negosyo, kabilang ang pagtatakda ng mga bayarin sa buwis at mga takdang petsa ng pagkolekta ng buwis para sa lahat ng mga gang sa kanilang lugar, habang sina David at Creeper ay nangongolekta ng mga pagbabayad ng buwis sa gang, na nakakalat sa buong lungsod. Habang nasa daan, habang ginagawa nila ang kanilang trabaho, palaging kinukwento ni David ang tungkol sa kanyang masayang maliit na pamilya, at pinagtatawanan si Creeper, na single pa rin sa kanyang mature na edad. Gayunpaman, mukhang hindi interesado si Creeper na makipagtipan sa sinumang babae, kahit na madalas na itinatakda ni David si Creeper kasama ang ilang magagandang babae na kilala niya. Dumating sila sa punong tanggapan ng mga gangster, at agad na kinokolekta ang buwis na dapat bayaran ng tatlumpung porsyento, ayon sa natukoy. Ang mga gangster ay mukhang natatakot at sunod-sunuran kay David. Lalo na pagkatapos niyang sabihin na puputulin ang kanilang mga ulo kung hindi nila susundin ang kanyang utos na itigil ang pangbubuli sa gang ni Victor. Habang bumibisita sa punong tanggapan ng iba pang miyembro ng gang, nakita nila ang isang lalaki mula sa isang gang na tinatawag na Bloods na pinahirapan, dahil natulog ito kasama ang kasintahan sa miyembro ng gang. Gayunpaman, inutusan sila ni David na palayain ang lalaki, dahil ang pagkidnap at pagpapahirap ay mag-uudyok ng digmaan sa pagitan ng mga gang, na talagang magastos sa magkabilang panig. Nang marinig ito, sa wakas ay naunawaan at sinunod ng mga miyembro ng gang ang kanyang utos. Pagkatapos ay dinala nila ang lalaki sa punong tanggapan ng Bloods, kung saan nakita nila ang pinuno ng grupo, isang lalaking nagngangalang Bone. Sinabi ni David kay Bone na ang nangyari sa isa sa kanyang mga tauhan ay personal, at walang kinalaman sa kapangyarihan o negosyo sa pagitan ng mga gang. Matapos makakuha ng paliwanag mula kay David, pinasalamatan siya ni Bone, dahil kung ang gayong maliit na bagay ay magdulot ng digmaan, ang kanilang negosyo ay magugulo at magdaranas ng malaking pagkalugi. Ipinagpatuloy nila ang kanilang trabaho at binisita ang isang gangster, na ginagamit ang kanyang tindahan ng damit bilang takip sa pagpapatakbo ng isang ilegal na negosyo. Nang makita ng lalaki ang kanilang pagdating, agad na ibinigay ng lalaki ang cash ng buwanang buwis. Gayunpaman, sinabi ng lalaki ang mga bagay na ikinagalit ni Creeper hanggang sa puntong tinutukan niya ito ng baril. Pumagitna agad si David at pinatahimik si Creeper, na sinasabi sa kanya na huwag magmadali. Pagkatapos ay nakatanggap si David ng tawag mula sa kanyang asawa, na humiling sa kanya na pumunta kaagad sa isang tindahan ng damit. Pinakiusapan pala ni Alexis ang kanyang asawa na takutin ang may-ari ng tindahan, na nag-aatubili na ibenta ang damit sa kanyang pamangkin, kahit na ang kanyang pamangkin ay talagang gusto ang damit at nais na isuot ito sa kanyang kaarawan.
Walang iniisip na si David ay agad na sumunod sa hiling ni Alexis, upang makuha ng kanyang pamangkin ang gusto niyang damit. Pagkatapos nito, bumalik sina David at Creeper upang ipagpatuloy ang kanilang trabaho hanggang sa matapos ito. Nang gabing iyon, nang binibilang nina David at Alexis ang lahat ng pera na kanilang nakolekta mula sa mga gang, napagtanto nila kaagad na ang pera na idineposito ni Victor ay hindi tumutugma sa paunang natukoy na halaga, at kulang pa ito ng dalawampung libong dolyar. Agad na nagalit si David ngunit sinubukan siyang pakalmayin ni Alexis. Nang gabing iyon, agad na pumunta sina David at Creeper sa bahay ni Victor para komprontahin ito sa hindi pagsunod sa mga alituntunin. Sinabihan ni Victor ang kanyang asawa na kunin ang natitirang pera na nakatago sa refrigerator. Nang babarilin na ni David si Victor, ipinagtapat niya na kailangan niya ng pera para pambayad sa pagpapagamot ng leukemia ng kanyang anak. Pagkatapos ay ipinakita ni Victor ang ilang mga larawan ng kanyang anak na babae na ginagamot sa ospital. Naiintindihan ni David na isa ring ama, ang mga problemang kinakaharap ni Victor, nagpasya na huwag kunin ang pera, at sinabihan si Creeper na umalis kaagad doon. Habang pauwi, nakatanggap si David ng mensahe mula sa kanyang tiyuhin, na nagsasabi sa kanya na kolektahin kaagad ang buwis na dalawang daang libong dolyar mula sa isang gangster na nagngangalang Venom. Walang iniisip na pumupunta sila sa kinaroroonan ni Venom. Pagdating doon, sinalubong sila ng isang babae na nagngangalang Gata, na agad silang dinala upang makita si Venom. Nang makita ang kanilang pagdating, kumuha si Venom ng isang balumbon ng pera bilang mga kontribusyon sa buwis. Gayunpaman, nang kukunin na ni Creeper ang pera, pinigilan siya ni Venom, na sinasabing hindi para sa kanila ang pera. Hindi nagtagal, pumasok sa silid ang isang lalaki na nagngangalang Kanijo, at ipinahayag na magbabayad na lamang ng buwis sa kanya si Venom mula ngayon. Sinabi rin ni Kanijo na sa lalong madaling panahon lahat ng mga gangster sa kanluran ay magbabayad lamang ng buwis sa kanya. Nang marinig ito, sinubukan ni David na manatiling kalmado, at inanyayahan si Creeper na umalis doon, dahil ang lugar ay puno ng armadong mga tauhan ng Kanijo, at hindi sila mananalo laban sa kanilang lahat. Habang pauwi, mukhang naiinis at nasasabik si Creeper, dahil kanina pa niya hinihintay ang isang matinding labanan na maaaring mangyari sa lalong madaling panahon. Mukhang miss na miss na niya ang mga panahong madalas silang mag-away, dahil kamakailan lang bored siya sa kanyang trabaho. Gayunpaman, hiniling ni David kay Creeper na manatiling kalmado, at gumawa ng perpektong diskarte upang harapin si Kanijo, na hindi basta-basta, dahil siya ang pinuno ng isang kriminal na organisasyon na kumokontrol sa silangan. Pagkatapos ay nakipagkita sila kay Luis, at sinabi sa kanya ang lahat ng nangyari sa lugar ni Venom at ang pagkakasangkot ni Kanijo.
Sinabi ni Luis na ang lahat ng mga gangster sa silangan ay napakasunod-sunuran at natatakot kay Kanijo dahil siya ay isang napakalupit at mapanganib na tao. Si Kanijo ay dating napakasunod-sunuran kay Wizard, ngunit pagkatapos na makulong si Wizard, kumilos siya at nais na dominahin ang buong kanluran. Iminungkahi ni David na katayin nila si Kanijo at ang kanyang mga tauhan. Ngunit sa halip ay nais ni Luis na magsagawa ng boto kung sasalakayin nila si Kanijo at ang kanyang mga tauhan, o makipagkasundo sa kanya. Nang magsagawa ng malaking salo-salo sina David at Alexis sa kanilang bahay upang ipagdiwang ang kaarawan ng pamangkin ni Alexis, dumating si Luis, at sinabi kay David na magkikita sila ni Kanijo kung saan hihingi ng paumanhin si Kanijo sa pag-istorbo sa kanilang kapayapaan, at nangakong aalis sa kanluran sa lalong madaling panahon. Nang marinig ito, gumagaan ang loob ni David dahil hindi na magkakaroon ng pagdanak ng dugo tulad ng dati niyang inaalala. Pagkaalis ni Luis, sinasayaw ni David ang kanyang asawa at nagsaya siya. Gayunpaman, bandang hating gabi, hindi inaasahang dumating si Gata sa party, at hiniling kay David na tingnan ang kanyang cellphone, bago sabihin sa kanya at ni Creeper na pumunta sa isang nightclub. Pagdating doon, nakita nila si Kanijo sa bar. Agad na tinanong ni David ang kinaroroonan ng kanyang tiyuhin, kung saan sinabi sa kanya ni Kanijo na siya ang pumatay kay Luis, at ipinakita sa kanila ang kanyang naputol na ulo. Pinipigilan ni David ang sarili, kahit mukhang galit na galit siya. Nag-aalok si Kanijo na makipagtulungan sa kanila, at nangangako ng mas malaking pera kung pareho silang pumayag na sumali sa kanyang gang. Pagkatapos ay ikinuyom niya ang kanyang kamao, at hiniling kay David na halikan ang lahat ng singsing upang kilalanin na siya ay sumali sa grupo ni Kanijo. Malinaw na ayaw ni David na gawin iyon, at hindi pinansin ang kahilingan ni Kanijo, pagkatapos ay umalis kaagad kasama si Creeper. Ang pagtanggi nila ay naging isang matinding sampal para kay Kanijo. Kinabukasan, tinipon nila ang mga gangster na tapat pa rin sa kanila, at gumawa ng plano para salakayin si Kanijo at ang kanyang mga tauhan. Gayunpaman, sa kalagitnaan ng pagpupulong ay biglang nagsagawa ng pag-atake ang mga tauhan ni Nagata at Kanijo, kaya sinubukang iligtas ng mga gangster ang kanilang mga sarili, kasama na si David na nag-aalala sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Sa kabilang banda, pinamamahalaan ng mga tauhan ni Kanijo na patayin ang lahat ng mga tauhan ni David, at hulihin si Creeper. Samantala, nagmamadaling tumakas si David, at sinundo si Alexis sa trabaho, na nagbabalak na dalhin siya sa ligtas na lugar. Sa daan, nakatanggap siya ng video call na nagpapakita ng pagmartilyo ni Gata sa binti ni Creeper, at tinadyakan siya ni Kanijo hanggang sa mamatay. Si David ay mukhang galit na galit ngunit wala siyang magawa para tulungan si Creeper.
Pagkatapos ay sinusundo nina David at Alexis ang kanilang mga anak sa paaralan. Dinala niya si Alexis sa isang hotel upang itago siya, kung saan hiniling niya sa kanya na huwag makipag-away kay Canijo pagkatapos ng lahat ng nangyari. Sinunod niya ang hiling ng kanyang asawa, at nangako na pananatilihin niyang ligtas ang kanyang pamilya, at magsisimula ng bagong buhay. Ngunit bago iyon, kailangan niyang gawin ng ilang mga bagay, kabilang ang pagpapadala ng kanilang mga anak sa kanyang kapatid na si Delia, dahil medyo ligtas doon, at pagpunta sa bahay ni Lupe upang kumuha ng kung ano. Dumating siya sa bahay ni Lupe, at hiniling sa kanya na umalis doon dahil hindi na siya ligtas. Pumunta siya sa likod bahay at nagsimulang maghukay para hanapin ang halos dalawang milyong dolyar na pera na inimbak niya doon. Tinanong ni Lupe kung saan niya nakuha ang ganoong kalaking pera. Inihayag niya na ang pera ay nanggaling mula sa isang pagnanakaw na ginawa nila ni Creeper, siyam na taon na ang nakararaan. Matapos mailagay ang lahat ng pera sa maleta, nagmamadali siyang bumalik sa hotel upang kunin si Alexis. Gayunpaman, nagulat siya nang malaman niyang namatay na si Alexis. Nababalot ng matinding kalungkutan at dalamhati, nakatanggap siya ng balita na nawala ang kanyang mga anak. Pagkatapos ay tinawagan ni Canijo si David, at binigyan siya ng dalawang oras upang pumunta sa kanya na may dalang pera. Sa isang estado ng pagmamadali, pumunta si David upang makita si Bone, at sinabi na ang lahat ng kanyang mga tauhan ay namatay na, dahil si Canijo ay nagnanais na dominahin ang kanluran. Hindi lang iyon, ikinuwento rin niya kay Bone ang tungkol sa kanyang asawa at mga anak, kaya wala siyang ibang pagpipilian kundi ang puntahan siya para sa kanyang tulong upang mailigtas ang kanyang mga anak. Handa din si Bone na tulungan si David, at tinipon ang kanyang mga tauhan upang salakayin si Canijo. Sinalakay ni David, Bone at ng mga gangster ng Bloods ang isang drug house, pinatay ang mga tauhan ni Canijo, tinanong nila ang isa sa mga tauhan ni Canijo, kinaladkad ang kanyang mukha sa lupa mula sa umaandar na kotse, at pinatay siya matapos ibunyag ang lokasyon ng mga anak ni David. Sa wakas ay dumating sila sa pinangyarihan, at nakitang ligtas ang kanyang mga anak, na walang sino man doon maliban sa lola ni Canijo, na nagsasabi sa kanya kung saan nagtatago si Canijo. Sa hideout, sinakal ni David ang isang gwardya, habang si Bone ay muntik nang mahuli, ngunit nagawa nitong patayin ang dalawa sa mga tauhan ni Canijo. Pagkatapos ay pinasok ni David ang silid ni Canijo, kung saan pinatay niya si Gata. Sina David at Canijo ay sumabak sa isang matinding labanan. Sa una, si David ay nadiin at malubhang nasugatan ni Canijo, ngunit nagawa niyang ibalik ang mga bagay, at brutal na pinatay si Canijo. Si Bone, na nakaligtas, ay inalis si David mula roon.
Nang imungkahi ni Bone kay David na gamutin niya ang kanyang sugat, hiniling sa kanya ni David na tumabi at makipag-ugnayan kay Wizard na walang iba kundi ang kanyang ama. Sinabi ni David kay Wizard ang lahat ng nangyari, ngunit binati siya ni Wizard sa kanyang tagumpay sa pagiging pinuno ng lahat ng mafia sa Mexico, pagkatapos patayin si Canijo. Gayunpaman, tila tumanggi si David na sundin ang mga yapak ng kanyang ama, at ibinaba ang tawag. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.